Hello, Shazams! Ngayong araw ay samahan niyo lang ako mag-unwind at makikain dahil walang katapusang okasyon ang mangyayari sa taon na to. Pagkatapos nga naming mag-lunch ng kasama ko ay niyaya ko siyang muli dito sa Cafe Benissimo. At ito na yata yung huling araw na makakasama ko siya. Bale sa mga non-coffee nga kami tumitingin ng mga orderan namin dahil hindi naman kami nagkakape. At wag na nga kayong magtaka kung bakit ako lagi nag-order sa counter dahil galing pa ng ibang planeta yung kasama ko. Very Instagrammable nga yung dating dito sa loob at niloloko pa ako ng kasama ko na mukha daw kaming nasa jungle. At finally, dumating na nga yung order namin at sabi ko sa kanya ako muna yung unang titikim. Para syempre pag hindi natin nagustuhan, makapalit tayo sa kanya.
Uunahin muna natin yung order ng kasama ko. Oreo matcha.
Syempre, next naman na titikman ko is yung order ko talaga. Syempre, basta babae, laging tama yan, kaya panigurado magugustuhan ko yung in-order ko. Ay tol, ba't ginawa mo namang chaser? Sa mga oras nga na to ay nagtatampo na naman ako. Paano ba naman inubos niya yung order ko? Charis. Fast forward nga, at aalis na kami at magiging caretaker tayo for today's video. Ay, dunay nga sungay takang yena. Finally nga, officially nang bukas yung Lexia's dahil kakatapos lang nitong ma-renovate. Even before nga ay marami nang nakapuntang artista dito at mga vloggerist. At pagpatak nga ng alas 6 ng gabi ay marami ng customer na pumupunta dito. Hindi lang mga pagkain ang sinasadya nila kundi na rin manood ng mga live band. Bale, located nga pala yung Lexia's na tinutukoy ko dito sa Becuran, Santa Rita, Pampanga. Pagpasok ko nga dito ay agad na ako nag-CR at naghugas ng kamay. Pero natuwa ako dito sa 2 years old na pamangkin ko dahil sobrang curious niya. Para nga hindi na kayo magtanong kung anong ino-offer ng Lexia's ay kinuhanan ko na. Sobrang dami nga naming magse-celebrate ngayon, siguro nasa 102 kami, charis. At dahil wala pa nga yung order namin, nananahimik na muna ako sa gilid dahil sumakit yung ulo ko sa mga batang to. Una ngang dumating yung order namin kaya kumain na lang ako at hindi ko na pinakialaman yung mga kabilang table. Basta una ko na lang muna yung pagkain ko kesa sa mga chismis nyo. Nag-focus na lang nga ako sa may table namin at meron kaming calamares, pansit, sapsoy, sisig, chicken, and lastly steak. Sinubukan ko nga munang kainin yung calamares nila at mukhang ayaw pa yatang pakain sa akin.
Binilisan ko na ang kumain at gumawa na ako ng aking tiltilan para makagulo na ako sa kabilang table. Basta mamaya ko na lang sila pansinin pag nabusog na ako. Tapos na nga akong kumain at tumayo na ako, kunwari pa akong tayo-tayo dyan, pero ni diet hindi ko magawa. Kaya iniisip ko na lang sa mga oras na to, ang importante busog ako. Next year na lang siguro ulit yung diet na yan. Binisita ko na nga yung mga kabilang table at ayaw nilang magpaistorbo. Paano ba naman ngayon pa lang sila nakakuha ng order nila? Nang kababagal kasing gumayak, pisabian alas 5, dinatang la alas 6, charis. Sinabi ko na kasi sa inyo, mga nasa 102 kami eh. Siyempre naman, magpapahuli ba ang ating mga kasyawinatics, charing. Wala namang masamang magbalot, binayad naman yan.
Sharon! Hi! Hi,
Pauwi na nga kami at ang importante sa lahat, nakapag-Sharon na sila, charis.
Shout out!
Shoutout nga pala kay Mark Makahilig at Win Verano.